Nagmistulang theme park ang Malakanyang nang buksan ito kanina para sa mga namamaskong bata. Lalo ring nagliwanag ang palasyo nang pailawan ang isang giant Christmas tree. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
5, 4, 3, 2, 1!
Feel na feel na ang Pasko sa Malakanyang. Pinailawan kagabi ang giant Christmas tree sa Kalayaan Grounds. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nanguna sa pagpapailaw nito na may taas na 40 talampakan. Hitik sa mga palamuti ang Christmas tree na napapalibutan ng mga giant parol. Likhaya ng mga state college and university na sumali sa parol making contest ng palasyo. Big winner ang parol ng Batangas State University na naiuwi ang 1 million pesos na grand prize. Kalahating milyong piso sa second placer na University of Northern Philippines. Habang 250,000 pesos sa third placer na Bohol Island State University. Kanina, nagmistulang theme park naman ang palasyo na binuksan sa daan-daang chikiting. Enjoy sa paglalaro at food trip ang mga bata mula sa mga barangay malapit sa palasyo, piling shelters at bahay ampunan. Bahagi ito ng Balik Sigla Bigay Saya Gift Giving sa palasyo. Present din kanina sina PBBM at First Lady Liza Araneta Marcos na tumayong malaninong at ninang sa mga chikiting.
We all know that Christmas is really about the children. And we always have a Merry Christmas when the children have a good Christmas. Na makita natin ang inyong mga ngiti.
Dumalo naman kagabi si Vice President Sara Duterte sa awarding ng mga nanalo sa Belen Competition ng Belenisimo sa Tarlac City. Nag-storytelling din ang Vice Presidente sa mga bata. Nanawagan siya na patuloy na suportahan ng taong bayan ang 8-point agenda ni Pangulong Bongbong Marcos.
Dapat po tayong lahat ay nagkakaisa sa likod po ng ating gobyerno dahil kapag tayo po ay nagkakaisa, nagiging malakas ang komunidad at nagkakaroon ng tuloy-tuloy na kaunlaran.
Sinabi yan ni VP Sara sa gitna ng umuugong na issue sa umano'y lamat sa unity team at sa umano'y planong impeachment ng Kamara. Itinanggi na ito ni House Speaker Martin Romualdez at nauna na ring sinabi ni PBBM na hindi deserve ni VP Sara na ma-impeach. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.